Humanity is always
<laughs>
Ano? Palag! Ano?
Putang ina, tiko. Nice one. <laughs>
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Ayan pre, papalit tayo pangalan. Bobo po ako. Ayan, kapalit na tayo pangalan. Tapos change naman tayo ng mukha.
Oh my God!
Ah, hindi agad makakapag-change, no? Ito na lang replace natin. Ayan, change name tayo. Tapos, magpabobo talaga tayo dito eh. <laughs>
You are not allowed! Mapriso ka!
Grabe, sinaktan mo. O, diba? Bobo ako. Sinaktan mo kasi bobo ako. <laughs> Just is tired.
Mindset ba? Mindset?
O, pwede natin, no? Idugtong, no? Just is tired because sinaktan mo si Gia dahil bobo po ako.
Magaling kang kupal ka.
Sinaktan mo ang bobo mo. <laughs> Lahat ng pagmamahal.
Bahala ka sa buhay mo.
Sino kaya maganda dito? I think Layla tayo para halatang bobo talaga, no? Mangkiis lang tayo, pre, ah. Ano kaya masasabi nila?
Your Honor, hindi ko na po alam.
What did he think?
Tinatawag ko ako.
What did he talk to me? Because of like that, no?
Do you understand to my speak in English?
Eh, I don't know if they can talk like that. If they what they talk to me, I don't know.
I don't know if this is true or false.
They don't want it to trust me, to trash talk me. You see that what you do, what you do.
Bobo ang puta.
Ito na. Hindi nila ako trinash talk, pre. Ang gagawin natin dito, mangkiis lang tayo. Kahit saan tayo dito. Sa gold na lang tayo. Mangkikiis lang tayo dito. Takbo-takbo, tapos kiis. Wala tayong pakialam manalo.
Ano ka nasisira, ulo?
Ay, gago. Nahabol yun. Hindi na tumama yung kan. Tangina, sakit! Sakit mo naman, dong.
Sorry.
Thank you. <laughs> Thank you so much.
I love you too.
No ah. Ay.
After all, we aspirants are the protectors of all humanity.
<laughs> Ay, gago <laughs> nun siya nag-last kill, oh. <laughs> Pre, sipa, pre. Putang ina, <laughs> hindi umabot. Hindi umabot yung flicker talo natin, ikikisa na natin eh.
Bobo ka kasi.
Tulad nito, nagpapatayan. Oh, ito lang. Ay! Wag, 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 wag. Buti na lang, di nagka, no? La, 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 la. Si Arlie, si Arlie, Arlie, Arlie. <laughs> Arlie! Arlie! Ayun na nga ba sinasabi ko eh. Tang ina, patay na GG. Ay! Putang ina! Shit, bulbul.
Sorry, sorry.
Sa scatter, mahina na nga magbigay. Dito, may buwisit din.
Ano paki ko?
Madali lang maging BP dito, pre. Ayan. Nice. Madali lang maging BP dito, pre, gamit si Layla.
Hindi, wow.
Ay na, nakakatakot lumabas. Dito lang tayo. I'm scary.
Nakadrugs ka ba?
Gamitin lang natin yung sis natin kung kinakailangan. Yeah! Ayan, tingnan na, pumapalag. Eh. <laughs>
Gago ka ba?
They are here! They are here! They are here! It's not me! It's not me! In your ear! In your ear! In your ear! In your ear! He, he, ha, ha.
Ha? Hotdog?
Tangina, naghihintay ako ng kiis, hindi ako makakiis. <laughs> Layla pa. <laughs> Kita mo, no? Pag babae ito, hindi tayo kanin. Pero pag lalaki, oh yan, sinipa. Nice. Sino nasipa? Gago, sino nasipa nun? Wala naman nasipa.
Sorry.
You know, walang life, oh. Kitang-kita sa mapa, mapa. Ay! Gago si Kano, walang life, oh. Putang ina mo. Lalasik yan, pre. Ay, sabi ko kasi sa'yo na putang ina, tiko. Nice one. <laughs>
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Wala pa akong napapatay ni isa.
Bobo ka kasi.
Kawawa naman si Kano.
Pak! Wala! Di namatay?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Gago, nag-flicker. Putang ina. Nag-flicker out. Di man lang ako makakiis.
Stunning, right? Humanity is always on the winning side.
Okay, kalma lang. Kalma mo, titi mo. Okay, pak, pak! Okay, pulbusin nyo lahat! Oh, tangina mo.
Magaling kang kupal ka.
Okay, habulin mo lahat. <laughs> Nice, kalma, kalma. Ay, hala. Eh, <laughs> habol na habol si Arleo. Grabe, habol ni Arleo. Tangina, tiko tuloy. Eh, nice one. Good job. Good job. Wipe out.
Pabigat ka!
Shit, ang lalayo nyo.
Humanity is always
Woo!
Ano? Palag! Ano?
<laughs> Gago na sarili na. Si TV sana. Kahit si Nana lang sana mabawasan natin dito.
one shot fired, one ender down.
Tangina mo. Ito, gagong tunaw ako, putang ina.
Talo!
Wisit, natunaw ako kahit nasa likod ako. Tarantado! Sira ulo! Fuck you, bulbul!
Bobo ka ba?
O, ganda ng record ko ha. Kayo yung bobo ha. Hindi ako yung bobo.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Sabihin nyo na ako yung bobo ha. O, uni ka pa naman. H2O. X,
Tinatawag ko ako.
ano yun? X2, X2O, X2O. Unik pala, nasa unik na pala si H2O. Sinaktan mo. Kasi bobo po ako. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Literal talaga na matatalo tayo kasi tingnan mo naman, di ba? Pangalan ko, bobo po ako. O, tapos si Jan, tired na. O, di ba? Pagod na siya. Tapos si Ikan, o, ayan o, si Alpha, sinaktan mo ako, di ba? Si Gian, ayan o, di ba? H2, Unik, o, nag-champion. Hindi na, Iko naman nag-champion eh. O, talo sa MPL, o, di ba? May koneksyon.
Mindset ba mindset?